Bilang paggunita ng Pilipinas sa National Seafarers Day, nanawagan ng ilang grupo ng marino na ipasa na ang Magna Carta of Filipino Seafarers na magbibigay sa kanila ng dagdag na benepisyo at proteksyon. May report si Dominic Almenor.
Isa ang Pilipinas sa limang pinakamalaking supplier ng mga seafarer sa buong mundo kasama ng Russian Federation, Indonesia, China at India. Batay sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas, twenty-two percent ng total O F W dollar remittances ay nagmumula sa sektor ng mga tripulante. Nagpapasalamat ang mga samahan ng marino dahil isa ang Magna Carta of Filipino Seafarers sa dalawampung priority bills na itinutulak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na maisabatas ngayong Disyembre. Sa Senado, natapos na ang interpellation ng ilang senador kay Senador Raffy Tulfo na siyang sponsor ng panukala. Dito naungkat ang kontrobersal na escrow provision na nakapaloob sa bersyong ipinasa ng Kamara. Tutol dito si Senator Risa Hontiveros dahil isinasaad nito na hindi agad makukuha ng isang marino ang kanyang disability o death claims dahil ilalagay muna ito sa isang escrow account hanggat hindi nadedesisyonan ng Korte Suprema. Sa kasalukuyan kasing batas, final and executory na ang claims kapag nadesisyonan na ng National Labor Relations Commission at National Conciliation and Mediation Board.
Una-una lahat, kaya tinawag po Magna Carta for Seafarers kasi po uh, we're pro-seafarer, pro-labor. At alam po namin yung mga naranasan na kahirapan ng ating mga seafarers, so wag na po natin dagdagan yung pasakit by way of uh, putting that uh, provision sa, sa escrow.
Dahil ang escrow account ay hindi para sa seafarers, hindi para sa marino, kundi kontra sa interes nila.
Binibigyan ba tayo ng garantiya ng ating sponsor na sa period ng amendments, wala po tayong kaplano-plano na maibalik ang, or mailagay ang isang escrow provision?
Dito sa Magna Carta natin, doon sa period of amendments, I will show you how we'll do it na zero talaga yung uh, escrow provision.
Ah,
Ikinatuwa naman ito ng ilang grupo ng seaman na kontra sa escrow dahil nakakuha sila ng kakampi sa Senado.
Kasi maraming mamamatay na mga seaman pag ito ay naisingit. Kasi yung pera na dapat na mapakinabangan nila ay dapat ay magamit na nila agad. Huwag nilang pahirapan ang mga seaman.
Bilang paggunita sa twenty-eighth National Seafarers Day, nangako ang mga grupo ng marino na babantayan din nila na hindi makalusot ang probisyon kung saan magbabayad ng execution bond ang mga marino para lang makakuha ng claims.
Ang seafarer kaya, yan, kaya naman yan nasa tumakbo sa N R C N C P because walang pera yan pangpagamot. So why, uh, why will the law require the seafarer to cash out just to get his money.
Pero hindi pa natatapos ang laban ng seafarers dahil magkakaroon pa ng Bicameral Conference Committee at doon magkakaalaman kung makakalusot o hindi ang escrow provision. Panawagan ng mga marino sa mga mambabatas na kung talagang modern day heroes ang turing sa kanila ay dapat isabatas ang Magna Carta na tunay na magbibigay ng proteksyon sa kanila at hindi sa interes ng kanilang mga employer. Dominic Almelor, para sa Bayan.